Ito naman order natin guys.
How many?
Oh, isa lang si Tito. Isa lang.
Buncha.
Coke lang? Hati na lang kami.
Tayo din Coke, isa lang.
Hati lang.
Ano sa'yo, Alcohol man to?
Coco na to.
May iba bang inumin?
Pancit potato.
Coke na lang. Puro Coke. Puro Coke. Kanina yan tayo? Ako sa'yo tayo. Spike. Spike daw sa kanya, spike. Spike. Spite.
Pretty daw, pretty.
Hindi, iced tea na lang.
Dito tayo kumain.
One iced tea.
So yan, hot pot tayo.
Ayaw pa i-serve yung buncha niya.
Yung buncha, yung buncha. May buncha.
Boncha. Bocha.
<laughs> Boncha.
Bago na bocha.
So may tikman natin yan.
Ano yan, kuya?
Hindi masarap.
Hot pot.
Ito, MSG na.
May sausawan, no? May sili, oh. Ang bawat isa.
Sasawan.
Sarap.
Ito, noodles. Ah, noodles, no? Noodles, dalawa. Mga gulay. Kangkong. Yan yan. Repolyo.
Siya, Eliza.
Paano to?
Kunti lang.
Ang kulo na agad, oh. Mainit na yan bago ilagay dito, eh, no? Ayan, may ano yan.
Saan galing ano mo tayo?
Crackers.
Parang cracker.
Lasang
Parang ano, yung nachos na
fish.
Yun, kain tayo ngayon dito. Gabi na, guys. <laughs> Kain muna kami. Ayun, hot pot. Hot pot natin. May sausawan, no? May sili. Laman sili, sili. Yung buncha natin na doon. Yung dalawa. Si Michael.
Wala kang, basta hindi nadurog yung
Oo, ang dami sili ah. Galit ah.
Sarap yan. Ang dami sili. Yan sa hot pot natin. May hipon, karne.
Lagay na natin lahat.
Oo.
Spring roll.
Tentacles.
Ilalagay na lang.
Grabe naman yung lapit ng ano makita force.
<laughs> Yung mga tagaluto natin.
Lagyan na ng filter.
Ano?
Lagay mo pati yung mga isda na hinihipon.
Kaya nga, wait lang.
Hatiin lang, mami.
Oo, marami na ba?
Kasi may noodles.
May noodles na gulay.
Isa lang muna o dalawa?
Isa lang.
Isa lang muna.
Hati-hati. Mamaya itong gulay.
Ayan o, inoki.
Ay, dalawa pala.
Diba inoki yan?
Ah, dalawa yun talaga.
Diba nga inoki yan?
Gawin natin.
Ito lang. Mamaya na, hindi pa nakalagay.
Mamaya kayo, madali na maluto yan.
Hindi man nila.
Lalagay ko.
Meron meat.
Ah. Wala na.
Gọi trên mắm lại thành sốt cay. Có gọi trên mắm à?
Oh, meron pa.
Sino kung
Sasawa ng bunsa.
Grabe naman itong chili na to.
Sarap ah.
Gulay, mami.
Sarap yan.
Share na yan daw.
Sarap.
Tofu is life. May ano sila, may binigay sila.
Ayan oh, ang luto na kagad oh.
Ito mo to.
Bilis lang.
Hi guys, say hi to my vlog. Vlog.
Hi, vlog. Say hi to
Hi blood. Hi blood. <laughs>
Hi vlog, welcome to my guys.
Si The Borbor TV.
Dapat yung ginigrill yung mga
Ate Jelisa.
Hot pot eh.
Pati.
Kaya nga, dapat ano, hindi yung sabihin
Ayan, kain
Meron din yun.
natin doon.
na tayo.
Sabihin natin doon, ma.
Kinain natin din, oh.
Kasi mami mo, hindi kain yon?
Ayun, papa uwian daw siya ng ano, ng ramen. Sabi ko kami bibili ng ramen.
Eh, ano natin?
May mabibili ba tayong ano?
What's that?
Tinapay na may konti.
Ba't ito, konti lang yung ano no, yan, bunsa, di ba?
Ay! At anong tawag dito?
Konti lang yan, di ba? Doon sa ano, marami.
Ano, butter with
Honey glazed bread.
Madami din.
Honey glazed bread.
Marami na yun.
Tikim, tikim.
Ano yan?
Honey glazed bread.
Honey glazed bread.
Honey glazed bread.
Honey glazed bread.
Dahil, hingi ka ng ano, bowl.
Ilan tayo? Tatlo.
Ha?
Sige, sige, sige. Yan mo na.
Ito. Pito tayo.
Ito. Ayan ito. Ano ang akin?
Small
Bowl. Small bowl.
More. Karabas?
Basta, ganun alam niya na.
Karabas daw. Karabas nga daw.
Bus daw, bus.
Ilan to eh? Come on.
Isa lang naman, di ba, yung powder?
Ito lang at pot natin guys.
Ha? Isa lang.
Kain na natin ang ano, pugita.
Hindi mo hinati.
Hinati ko yan.
Dahil sabaw.
Meron na.
Lagay ko.
Ayan guys, oh.
Mainit.
Kangkong. Pugita.
Mami ba?
Ang sarap na.
Ha?
May sasalang pa kami dito.
Lai, pa-refill ka nga ng soup.
Yung sabaw, wala tayong panghigop ng sabaw ah.
Practice ka ng English mo.
Moy.
Emoy. Emoy.
Sausaw lang naman dito, di ba?
Ano pang ano, sandok sa sabaw.
At saka spoon. Saka spoon, lalay. Kaya mo yan, malaki ka na.
Moy.
Ano? Moy.
Imoy, Imoy, Imoy.
Moy.
Emoy.
Imoy.
Excuse me.
Sarap na.
Ba't hindi tayo nag-order ng rice?
Akala ko murder.
No?
Hindi.
Ay, ano na? Huwag na.
Hindi ako order ng rice ko pala.
So bali guys, last na to na salang natin. So, masarap, masarap siya. Lalo lagyan mo ng sili oh. Ayan tanggal yung sipon. <laughs> Ayan, sarap yung hotpot natin. Tapos eh, yun ang bunsa niya. Bali 45K yung bawat isa. So dalawa yan. So, 90K. 90K sa kanila. Na kaya ate ano. <laughs> Yung mga magandang kumakain, no. Tandaan lang.
Chico hindi sumama.
Ayaw niya raw?
Baka mamaya nag
Tinamad. Pagod.
Kain tayo, kain. Oh, diba? May nga yung mga Vietnamese yung katabi natin. Dami kumakain dito. Ang sa likuran natin. Maingay sila.
Ayaw sumama. Wala na tira tuloy.
Ang dami pa kumakain dito. Karamihan na ito, yan ang order. Kasi malamig yung panahon ngayon dito. Dito tayo sa Hanoi. So, kailangan yung mainit-init na sabaw. Sopa. <clears throat> So yun guys, tapos na tayo. Bali, binayaran natin dito 475 dong. 475K.
67.
Ha?
67, 65 lang.
Ganun ka <clears throat> pira dito nila guys.
65 each. 65 each.
Tag 65 sa atin.
Yeah.
Tag 65K sa amin.
65 each.
So
65 mga may barya ka dyan eh.
5 eh, 130 sa amin.
65 each.
Oh, 65, 120 sa amin ni Daddy.
Each 130.
Kulang pa nga yan.
130. 130 sa atin. 2, 4, 6, 7.
Ito na lang, Bea.
So, pito kami.
Bea, akin na yung 100.
Ayan. Ayan. Thank you, thank you.
Guys, pauwi na kami. <clears throat> Alas 2. Alauna dito sa alauna na dyan sa atin. 1:25. Dito alas 11 pa lang. Oh. Alas 11:25. 11:25 pa lang dito.
Dun sa lugar natin magkano sa
Oh, late. Late sila ng 1 hour dito, guys. So, pauwi na kami. Galing kami kumain doon sa nag-hotpot tayo. Ayan. So, para makatulog na. See you next vlog. Bye-bye. Ano nabili? Kaya na.
Wow!
Bili mo na, Nay.
Bye!
Magkano yan?
500.
Oh, 500, oh. Mura, mura. Thank you.
Ay, 1 million.
Tapos, bumili ako ng sling bag, guys, sa ano, 200 dong. Eh, patingin sa akin, ma.
Yan, ay 200.
200 ma. Tingin ng bag ko. Oh, yun. North Face. Mura na, original.
Umalis na walang
Made in Japan. Ay, made in Vietnam.
Na.
<laughs> Ayan.
Dahil dyan na natin lagay baggage natin lahat, ha.
So, dito street tayo. Ang pinakamasarap na
Malaki yung ano niya, candle.
ano, tinapay dito.
Baka may libreng candle.
May palaman sa loob. Hindi na tayo makabili ngayon, guys, kasi nasa sarado na siya.
Free candle.